Nanay, Nay, kayo po, Nay.
Una, salamat sa Panginoon dahil nung isang araw nga eh, sabi sa akin, nanaginip ako, sabi niya eh, ito na yung tugon sa mga, <laughs> naiyak ako.
Sige lang po, sige lang.
Nay, sige lang, Nay, sige lang.
Huwag kayong mahiya sa amin.
Yan na yung tugon sa mga <clears throat> pagluha mo sa akin araw-gabi. <laughs> Kaya, thank God dahil napaka buti ng Diyos. Sabi nga talaga, kapag ang lahat ng iyong balak ay isasangguni sa Panginoon, ay kanya kang itutumpak. Kaya, Thank you, Lord.
Amen po.
Super ingat. Kahit po may paningin, lalo, nag-iingat rin, lalo na ako. Hindi, babalatan ko po ito. Utay-utay ko po kasi mahirap kung madulas, matusok ako eh.
<laughs> Oo, delikado.
Ito po ang pinaka nakakatakot. Pero, pag maingat naman, pwede naman.
Okay. Si Melka ang taga-ipon.
Oh, yan mo na. Pahingi. Isa na lang ninyo, bigyan mo sa akin yung nandun, oh. Kuha mo ko doon yung isa 1,000 po ang babalatan mo nito para maka 350 ka.
Isipin niyo, bro, 1,000 na ganyan ang gagawin.
Yan.
Sipag tiyaga lang ang dapat ika nga. Kaya naman hindi hadlang kay tatay ang kanyang paningin para mabuhay ang kanyang pamilya. Sa kabila ng lahat patuloy pa rin silang umaasa na darating din ang ginawa para sa kanila.
Diyos sa iyo. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa kanya. Kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos sa lahat. Ipalakpak ang mga kamay, ating ikaway. Sabayan mo pa ng indak at sumayaw-sayaw. Ipahayag mo, kapatid, kay buti ng Diyos, kay buti ng Diyos.
Sa bawat galaw at sa bawat indik ng buhay andyan ang Diyos sa atin ay nakagabay. Kaya naman sa kagandahang loob sobrang nagpapasalamat sila sa lahat ng biyayang kanilang natatanggap. God bless always Kalingap Team at sa lahat ng sponsor.
And ngayon, meron na naman po, ano? Wow! <laughs> Ano, Melka? Ano, may bago na namang sponsors po.
Salamat sa
Sana di kayo magbago, Tay. Ano po, at alam ko namang hindi talaga kayo magbabago. Kasi nasa puso nyo si Kristo.
Amen.
Di ba, Tay?
Sigurado.
Ngayon, bibigay ko po sa inyo yung mga pinabibigay po ng ating mga generous at mga butihing sponsor na nagmamahal kina Melka. Ito po, unahin na po natin, pinabibigay ni Sir Earl ng Saudi, 5,000 pesos.
<laughs> From Saudi pa po yan. Oh. Oh, Melka, hawakan mo. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Ayan.
5,000. Salamat po sa taga-Saudi.
<laughs> Oh, and meron pa.
Oh, meron pa? Aba.
Si Tita V is SP. Another 5,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, 10,000 na po agad. Ayan, oh, hawakan mo, Melka, ha. 10,000 pesos. Siyempre, meron pa rin. Hindi pa rin natapos. Thank you po kay Sir Jose Lambonao. Another 5,000 pesos.
Grabe. Grabe na ito. Salamat po. Sobrang biyaya. Yung mga pinabot na tulong. Salamat.
So, ayun po mga kalingap. Total of 15,000 pesos natanggap nila ngayong sa vlog natin na ito. Salamat po. Ano? O, anong mensahe niyo po, Tay?
Malaking pasalamat una sa Panginoon, saka sa mga taong may puso na talagang walang sawang tumutulong sa mga taong nangangailangan. Kaya thank you po marami sa inyo. Pagpalain ka ng Panginoon.
Thank you din po ng madami sa mga taong <laughs> ano po nito, nagbigay po, nagpaabot po ng tulong na ito. And wala po akong ibang masasabi kundi maraming salamat and God bless po palagi. Na pagpalain ka ng Panginoon.
Banggitin mo sila, ano, sina Sir Earl,
Si Sir Earl po, saka
saka si Tita V,
Tita V, and sino pa po?
Saka si Sir Jose Lambonao.
At si Sir Jose Lambono po. Maraming thank